Handa na natin ang ating kanin, guys, kasi masarap. Guys, magluluto ako ng ginataang papaya with the fish, guys. So, ayan na yung papaya ko. Nahiwa ko na. Naman yung fish. Ayan. Piprituhin natin. Tatakpan natin dahil pumuputok yan. So, ayan ang ating mga sahog. Ating luya, sibuyas, lemongrass, tomato, and garlic here. That's garlic. Tapos ang ating pechay, lagyan natin ng pechay because meron tayong pechay. So, ayan. Gata. So, powder lang tayo ngayon. So, you have to dip it in flour. You have to dip it or sprinkle it. So, another secret of bangus not to pop is like that. So, yan. See? So, yan na. So, here, our fried bangus. But I'm still frying the head. So, wait for that. So, we have to wait for the head of bangus. So, ito na guys ang ating kawali. So, mag-ano na tayo, maggisa na tayo ng ating mga ano, kasi maglalagay na tayo ng coconut milk. At before nyan, syempre, maggisa tayo ng luya. So, importante talaga yan guys, ang luya, kasi pampatanggal yan ng lansa. So, igisa natin mauna yung luya and then isusunod natin ang ating, of course, before nyan, check muna na, ibalik rin muna natin ang ating last na pinirito. So, yan na yan, last na yan siya guys. So, isunod naman natin ang ating sibuyas kasi para maluto din yung sibuyas. Para igisa talaga natin ng maigi. So, kasi mas masarap siya pagka umano na. And then, isunod na natin din ang ating kamatis. Kasi ang kamatis natin para maganda din ang ating kulay ng ating ginataang bangus. So, pagkatapos niyan, i-ano muna natin, pause ng sandali, i-ano pa natin, and then, naglagay rin pala ako guys ng dried na chili. So, igigisa din natin yan para maano din, medyo maanghang-anghang, kasi pag maanghang-anghang, medyo masarap din yan. Pero ang ano lang is, paparami lang natin ang ating kanin. So, ayan, of course, halukayin natin para maano. And then, of course, ilagay na natin ang ating papaya. So, yung ibang papaya ko, guys, hinog yan siya, guys. So, mas okay yan, guys, para matamis-tamis. Of course, naglagay din pala ako ng lemongrass, guys, para syempre mabango. So, yan talaga, guys. Sa amin sa Bacolod, guys, uso talaga yan ang lemongrass na laging naglalagay kami ng lemongrass, guys. At saka, naglagay din pala ako ng black pepper. Ayun. So, para ano. Tapos, pagkatapos niyan, takpan natin para pakuluan ng ano, para maglalabas yung moist ng papaya at maluto din syempre ang papaya. Syempre kinuha ko na rin ang aking last na pinirito na bangus. So ayan na guys, tingnan nyo naman, nakakatakam na. At ito na nga, nag-ano na guys, so halukayin natin ng ano pa, para mag-ano talaga yung mag-ano yung lasa ng mga sahog at saka yung papaya para maluto din. Tsaka naglagay din pala ako guys ng shrimp na ano guys, kasi wala akong fish na Knorr cube. So yung ginawa ko guys, nilagay ko is yung shrimp kasi okay din, masarap din naman. At saka guys, ito pala yung gamit ko, powdered coconut milk kasi wala akong nakalimutan ko bumili. So ayan na guys, nakalimutan ko mag-ano. So naglagay pala ako ng 1 cup of water para may sabaw-sabaw din ang ating ginataang bangus na may papaya. Siyempre, tikman natin kung luto na ang ating papaya. At syempre, takpan natin ulit. Pakuluan pa kasi medyo matigas-tigas pa yung papaya. So, ayan na nga. Titingnan na natin. Ayan na. Ready na, malapit na yan guys. Syempre, ilalagay ko na yung aking piniritong bangus. Ilay natin. I-ano natin, ipang ano natin para ma-absorb din, maluto din yung maglalabas din yung lasa din ng bangus ang maghalo-halo. Oh, nakakatakam na talaga guys kumain kasi sarap-sarap talaga. So ayan, ilagay natin lahat na bangus at pagkatapos niyan, atin na siyang halukayin. At syempre, i-ano natin para mag ano yung flavor, para yung sauce mag ano siya doon. So ayan, halukayin pa more, halukay pa more para halo-haluin natin para mag ano talaga yung absorb. So ayan na, masarap talaga yan guys. Hala eh, kasarap-sarap ng pagkain eh. Good, ano na naman, good luck sa ating kanin. Maubos na naman ang ating kanin. Ang isang ano kanin, mawala na naman ang ating diet. So ayan na nga guys, medyo ano na sabi yung ano yung chili. So of course, tinakpan ko muna guys para mag ano talaga. So ayan, kumulo na nga guys. So titingnan natin kung ano na. So ilalagay ko na pala guys ang aking pechay, pero unahin ko muna yung stem kasi medyo matigas yung stem. Unahin ko muna yan bago yung pinakadulo ng pechay kasi more gulay, more healthier. So, ika nga, di ba? So, gulay is life. So, tatakpan ko muna guys para maluto talaga yung stem ng pechay. So, ayan na, luto na siya guys. Ilalagay ko na din yung dulo ng pechay para maluto na rin. So, yun. Ilagay natin. Tapos, idiin natin para maluto din yung ating dahon ng pechay para yummy, yummy. So, ayan na guys. Tapos, pagkatapos niyan guys, ito na nga. Ilalagay na natin ang ating coconut milk. So, yan na. Masarap talaga yan guys. So, malapit na. So, ayan. Ilagay ko na yung coconut milk. So, sarap-sarap. Ang itsura pa lang guys, nakakatakam na kumain. Lalo pa kaya pag natikman nyo guys, talagang makalimutan nyo yung pangalan nyo. <laughs> Charing. So anyway, so try nyo talaga to guys kasi masarap talaga siya. Promise. Di kayo magsisisi. I-try nyo talaga. Kasi sobrang sarap siya talaga. Talagang talaga. Mas masarap pa siya sa ano, sa tilapia. So, I recommend you guys. Pero masarap din naman yung tilapia. So, ayan na guys, tinakpan ko na nga muna. Kasi, ayan na guys, kumulo na. So, pakuluan pa natin. Kaya, ayun, tinakpan ko ulit para magkulo talaga siya guys. Ayun, hindi na talaga ako makaantay. So, mayat-mayat ko na chinecheck. Kasi, gutom na gutom na talaga ako sa itsura pa lang at sa ano pa lang, masarap na talagang masasabi mo na masarap siya. So, ready na talaga ang kanin nito guys kasi gutom na gutom na si Akets. So, maglalagay pala ako ng konting ano guys, 1 tablespoon of patis para ano yung lasa kasi hindi na ako nagdagdag ng asin. So, inilagay ko yung patis para mas lalong masarap guys. Subukan nyo yan. So, anyway, dapat pala guys naglagay ako ng sinigang pansili pero naubusan ako kaya nakita nyo guys naglagay ako ng dried sili pero mas masarap yung maglagay din tayo ng sinigang na, I mean ng sinigang sili guys, panigang. So, yan na guys, tinakpan ko na at ito na nga guys, nakalimutan ko na. Ayan na nga itsura, sarap! Bye!